Hello mga idol! Welcome po muli sa ating channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe po ng aking channel at pakipindot na rin po ang icon bell para updated po kayo sa aking mga susunod. Uh, kung pwede, pakilike and share na rin po ng ating mga video. Yan mga idol, this time, eh, andito po tayo sa ating pwesto na. Uh, dito po yung ating gagawin. Uh, at kung uh, ano nyo po, medyo maingay po ay kasi marami na rin po nagtatrabaho. Time check, time check po tayo, eh, alas diyes kinse na po. Dahil alas diyes po kami pumapasok, uh, nag-umpisa magtrabaho. Pero umalis po kami ng aming ang accommodation eh, alas nuwebe. Eh, medyo halos isang oras din po yung biyahe. Kaya alas diyes na po tayo nakakarating. Yan. Sakto lang din po sa oras ng ating trabaho. Ngayon, dito po tayo sa ating gagawin. Ayan. Ito po yung panel na aming gagawin. Eh, yung aking kasama ay naghanda na po ng mga foam na aming gagamitin dito sa gagawin po namin panel. Panel po tawag dito. Ano po pala, ano pa, frame pa lang po, ano pa lang po ito, mga bakal. Kasi ito yung panel po, eh, yung mga ganyan na yan. Ayan po yung panel. Yung gawa na po talaga. Pero para panel na rin po tawag nila rito. Ayan. Naghanda na rin po tayo ng mga ating gagamitin. Ayan. Nagkuha na rin po tayo ng fifty millimeters, fifty millimeters po ito. Gagamitin po natin yan. At kukuha na rin po tayo ng iba pang uh, pipe. Kasi tatlong klase po ng pipe ating gagamitin dyan. Eh, isang uh, twenty millimeters, twenty-five millimeters, at saka itong fifty millimeters. Ayan, papunta po tayo sa pagkukuha na po natin. Ayan po yung ano, yung mga pipe. Pero dito tayo kukuha. Ayan. Ito po yung twenty-five millimeters. Isusunod po natin. Isang bundle lang po kukuha natin at ibalik na lang po natin yung sobra. Kasi, kasi kung uh, alam ko naman po yung ilang, uh, kung ilang piraso po yung magagamit. Kaso po eh, magbabaklas pa tayo. At saka mahirap din po magbitbit pag ano. Ah, kaya kailangan isang bundle na natin kukunin, ha. Ayan mga idol, dala na po natin isang bundle na twenty-five millimeters at dadalhin na po natin doon sa ating gagawa ng panel. Ayan.
Ito natin ilagay. Ayan. <laughs> Uh, susunod po, kukunin po natin yung twenty millimeter na pipe mga idol. Ayan mga idol, uh, ito po yung twenty millimeter na pipe. Uh, ano lang pong kukunin natin, bali itong piraso lang po. Ayan, sakto na po yan doon sa ating ilalagay na pipe. Ayan. Medyo mainit. <laughs> Ayan mga idol, ayan, ihanda ko na po yung aming gagamitin na pipe, na fifty millimeter at yung twenty-five millimeter. twenty-five piraso po yan, kaya lang po eh, hindi ko na po inano, babalik na lang po natin yung sobra kasi eighteen piraso lang po ang mga gagamit yan, eighteen pieces. At yung po yung twenty millimeter yan, seven pieces po yan lahat yan. Ah, bago lahat yan eh, nakita nyo po itong mga ano, spacer po tawag yan. Ilalagay po natin yan dito sa ano para umangat siya. Ayan, yung ganito. Kaya lang medyo mabigat eh. Dito po nakatayo yan para po hindi nakadikit yung bakal dito sa uh, ano ng flooring. Para po pag ano ng buhos eh, maganda po yung pagkakabuhos. Uh, pagkasunod po niyan eh, magmamarker po tayo, susukatan po natin yan at kakatingin po natin ang mga bakal. Tulad po nito, medyo iso, apat na piraso po ito, medyo matagal-tagal pong katingan ito. Eh, manual pa naman pong gamit natin na pang-cutting. Nandito na po muna mga idol, at na yung aking pong kasama, yung busy na rin po, uh, nagpuputol na ng uh, foam na aming gagawin din dito, ilalagay dito sa gagawin naming panel. Ikot ko kayo ha. My friend uh, Nepali Prakash. <laughs> Uh, my friend uh, aking buddy si Nur Muhammad ay Janak Babu ng India. Super uh, super busy in cutting. <laughs> Shout out to his family in India. Uh, hanggang dito lang po na mga idol at tayo start na ng war. Ayan mga idol. Uh, nalagyan na rin po natin ng spacer at nakaangat na siya. At namarka na rin po natin siya. Ayan, nakikita mayroon siyang marker. Hindi na po tayo nakapag-video kanina dahil mayroon po tayong <laughs> nakatingin sa atin kaya hindi tayo nakapag-video. Ngayon, antayin na lang po natin yung Uh, lahat na po yan, na markeran ko na. Puputulin ko na lang po. Nantay ko lang po yung kasama ko kumuha ng cutter. Yan, dumating na yung ating cutter. Dala ng ating friend na si Janak Babu ng India. Mga idol, at na ano po natin, natanggalan na po natin ang mga sagabal. Yan, hindi ko na po binidyo dahil wala po tayong paglalagyan. Saka mainit po, mainit po talaga yung temperatura dito. Hindi po pwede magtagal ang ating cellphone. Yan. One side pa lang po itong ating nagagawa. Mamaya po ayan, nagagawa na rin po ng po mga ating kaibigan na si Janak Babu ng India. Susunod na lang po namin yan. Uunahin lang po muna namin itong side na ito kasi medyo marami trabaho. Samahan niyo po um, ang kabuuan na itong aming trabaho ngayong araw. Ayan mga idol, magpuputol na po tayo ng pipe. Tatala po natin. Tinakto ko na po yan para yung isang yung isang pipe eh, magtatlong piraso. three pieces. Ayan. Marami-rami po yung twenty-five twenty-five centimeter. Ah, tatlong piraso lang po. Ayan. Meron pang sobra yan. Ah, uh, sobra po ng ilang ano, ilang centi. Yala, yala, budget! Sukol, sukol! <laughs> Masih mo dapat. Oh, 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 oh.
Ayan mga idol, uh, mag-alauna na po. Uh, ito po lang ating natapos. Ayan. Ito ano po yung mga dito po yung ilalagay namin sa kabila. One side pa lang po yung aming, aming natatapos. Kala nyo lang po madali, pero pag ginawa nyo po, eh, syempre matagal din po yan. Kasi ito, tatlong fifty millimeter at saka yung twenty-five millimeter, eh, twenty-five pieces po ang nilagay namin dyan. Ayan. Ayan, puro foam na yan. Dahil eh, safety box na po yan ang pag inano na. Pag tinanggal po yung foam, eh, yung safety box na po ang ilalagay dyan ng mga talagang electrical na sa uh, pag nasa site na. Ayan. Hanggang dito na lang po muna at kami po ay manananghalian na mga idol. Ayan. Yung aking kasama ay bumaba na. Uh, kasama po nating isang India, uh, si Bajid Khan. Uh, mag-isa lang po siya. Wala po yung kasama niya, absent. Yan. Bye-bye naman po muna at tayo manananghalian na mga idol. Ayan mga idol, ayan, alas dos na po at dito na po ulit kami sa aming tutuloy namin ang aming trabaho na natigil dahil nag-break time po kami. Nandito na po tayo. Dito tayo. Umpisahan po natin ito. Kakatingan na po natin yun na. Medyo po itang katingan. Yan ang ating ay, ayan, medyo natanggal na po natin yung unang sa ibabaw na bakal kasi double po siya eh. Ah, ayan. Yun doon eh, na, na, na cutting na rin po natin. Dito na tayo sa gitna. Kakatingin po ulit natin yan ng pinaka ilalim. Kasi hindi po pwede dahil lang nasa drawing po eh pati ilalim, pati yung tulad po niya na ginawa natin kanina dito sa kabila. Ayan, mga idol, ah, maya maya na lang po muna. Ah, fifty? fifty.
Yan mga idol, uh, natanggal na po natin yung pangilalim, yung pangalawang layer ng bakal. Ayan. Ganyan naman po. Uh, ay nada na rin po ng kasama natin yung paglalagyan ng pipe doon sa dulo. At na putulan ko na rin po ito. Ngayon ay mag-ano na po tayo, maglalagay na po tayo ng mga foam at maglalagay na foam na ulit po tayo ng electrical pipe. Ayan mga idol, natapos na nga po ang aming ginagawa. Medyo natagalan din dahil siyempre sa marami rin pong gawa ito. Lampas din po alas apat na oras po namin ginawa yan. Ayan. Ito, labing fourteen pieces po yan, twenty-five millimeters, ayan, seven pieces, twenty millimeters, ayan, yung dito banda eh two fifty millimeters, six twenty millimeters, ayan, two fifty millimeters. Ito yung ginawa po namin kaninang umaga na three pieces, fifty millimeters at twenty-five pieces na twenty-five millimeters. Ito po ay ano lang po ito, uh, twenty millimeters lang po yan. Ito po yung kabuuan niya ng aming ginawa. Nakikita niyo, buo. Aming ginawa. Thank you for watching, mga idol.